Hello, hello mga katigang. Mag-break na tayo. First break. Salad time. Ito yung salad of the day. Ano, ewan ko kung ano mga nilalagay. Parang may nakita rin akong ano kanina, artichoke eh. Ay, meron. Ayan. Artichoke. Yung paborito ko. <laughs> At saka, yung itlog mo, oh. Andyan, oh. Itlog ko, itlog mo, itlog ko, itlog nating lahat. Kasi sabi ni Facebook, okay daw kumain ng isang itlog araw-araw. Depende sa luto. Ayan, naglagay din ako ng tuna. Tuna salad. Yung tangerine nandiyan dyan. Nandiyan dyan lahat yung mga buto-buto. Mga buto-buto, ayan. Dalawang klaseng buto-buto sa ano, sa aking dressing, ayan. Sunflower at saka squash seed siguro yan. At saka naglalagay na, pa isa-isa lang ito. Yung beets at saka yung cucumber. Isang isa slice, slice lang. At ang aking panulak ay tea. Tea, hibana. Tiba-tibana. Okay, okay. Pero green din. Para yun ang sinasabi nila eh, na maganda eh. Kaya ngayon, tama na yung daldal, kainan na.